Nitong Marso, sa kanilang sold-out concert, The Jose and Wally Show, A Party for One and All, isang call slip o kasulatan bilang imbitasyon sa shooting ng isang pelikula ang binigay ni Bossing.
Sa kanyang Eat Bulaga Dabarkads na si Jose Manalo at Wally Bayola. At yon ang patunay na sisimulan na nila ang pelikulang pagbibidahan nila.
Sinadya ng Startalk T X sina Jose at Wally sa kanilang first shooting day ng kanilang pelikula na may working title na Akin ang Pritil, Iyo ang Bangkusay.
No, ito yung uh, binigay ni Bossing, yung call slip namin na shooting. So, tag- napaaga nga, naka-date talaga dun December. <laughs>
Gusto po itong uh, first uh, shooting day.
Ah, okay, masaya. <laughs> Kahit medyo <laughs> nangangapa-ngapa.
Sa Tondo mismo ang first location ng dalawa, ang lugar na kung saan lumaki si Jose.
Kanina, dumating kung inabot nyo rin yung isang grupo ng mga kalaro ko sa basketball. Kung ano yung uh, nakikita ko sa kanila dati at ngayon pag nagkita-kita kami, ganun pa rin. Kaya medyo relax naman yung shooting at wala namang problema talaga rito sa Tondo. Mabait ang mga tao rito.
Kung paano sila naghanda sa kanilang first major concert ay ganun din daw nila ibinigay ng atensyon ang kanilang launching movie.
Kung saan kasama rin nila ang Dabarkads na si Paolo Ballesteros, ito ay direksyon ni Soxy Topacio.
Eh, nag-uusap kami bago kunan, yung timing namin, hindi naman ko lagi kami magkasama, okay na lagi.
Siyempre, nagbibigay kami ng mga suggestions, lalo si Jose, uh, mas maganda yung eksena. Kumbaga parang di masyadong mabigat o mag, mag, magaan ng konti. Mga ganun.
Hindi siya kasi direct open siya eh. Uh, siya mismo nagsasabi sa amin na at una, siya muna yung uh, unang kung ano yung gusto niyong gawin sa script. So pag binigyan niya kami ng lisensya, at saka lang namin ibibigay din yung mga gusto rin namin na baka pwede.
Ano naman kaya ang pakiramdam ng dalawa sa mabilis silang transition from host, concert artist, at kaya bida na sa isang pelikula?
Minsan nga, di pa kami makapaniwala, parang feeling namin binobola kami pag, uy, pwede daw magpa-picture si ganyan, si ganyan. Hmm?
Kasi no choice sila, wala naman ibang artista, kami lang. Nagpapasalamat siyempre kami sa kanila sa mga uh, natutuwa sa amin dalawa. Sa mga nabibwisit, salamat din. Yung mga, pero sana mas marami yung natutuwa. Mm, October, October. October, uh, hindi natin alam kung anong year. Pero October siya. <laughs> Yung year lang. May date na ng October, hindi lang.
Ano, two years from now. Basta October.
Tagal ah. <laughs>